Ayan, magandang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po sa Kuya Jom's T V. Ayan, nandito tayo sa Bocaue Pet Market. Mag-update lang po tayo ng presyohan ng ibon kung nagbago ba o hindi at kung sino nandito mga seller. Ayan mga kapatid, bago tayo mag-umpisa, baka pwede makahingi ng like, yung share at subscribe po. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Ayan, tara mga kapatid, samahan niyo ako mag-update. Boss, nangitlog na yan boss ah.
Oo, inabutan na eh. Hindi na makatiis.
Nabuta na. Oo, ang laki oh. Ang itlog ng mga kapatid. Oh. Boss, magkano sa mga kakatil natin boss?
Isang libo lang isa.
San libo ang isa, two K pares dito mga kapatid kay Boss Marvin. Boss, dito boss.
Ito mga perso, lima-limandaan lang isa dyan.
Limandaan ang isa, ayan ah.
Mga boss.
Limandaan lang po ang isa rito mga kapatid sa mga perso ha.
Alin? two hundred lang isa.
Green perso sa mga blue perso, parbo perso. Saka dito boss, magkano?
Pagka Lutino, seven fifty.
Okay boss.
Pagka naman Yellow Bulls, limandaan.
Okay boss.
Ito, Opadilliot, isang libo lang isa.
Ito, ito, ito ano, yung avocado.
Uh, Avocado, Opadilliot.
Dito boss, sama-sama na yata to ah.
Pagka yung mga pale, limandaan isa. Mga pula mata.
Limandaan lang isa. Okay boss.
Dito naman, five hundred lang. Anak nangakuha yung mga pardo pa na yan.
Okay boss, parang nakulang ka.
So, depende na sa mapipili nila.
Oo. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. Ayan. Sa gold dyan natin boss, magkano?
three thousand pares.
three thousand pares dito mga kapatid sa mga gold dyan. Sa mga pinches boss.
Uh, three hundred lang isa. Kaso nga kalbo na eh.
Oo nga eh. Ay magmulting lang naman kasi yan boss.
Oo.
three hundred lang isa boss. Okay.
Ano pa siya eh.
Dito na tayo mga kapatid sa mga parakit ni Boss Marvin. Boss, magkano rito?
two hundred lang isa.
two hundred ang isa rito sa mga, ayan, mga crested oh.
May mga crested pa dyan, oh. Yun na boss eh.
two hundred po ang isa rito mga kapatid. Ah, ito, meron naman nag-itlog oh.
Alos mo natin, four hundred to five hundred lang isa.
Ang isa, four hundred to five hundred ang isa mga kapatid ha.
Tama.
Okay. Boss,
Tapos meron ka bang ano, albino o pabito?
boss dito sa mga budgie mo boss, magkano to? Angatin ko na nga.
Pag sa mga pula mata, one five.
Ah.
Pag sa ibang kulay, isang libo.
Okay, isang libo ayan mga kapatid ha.
two fifty lang isa.
Dito mga kapatid, two fifty ang isa ha. Ayan, mga mga nano pa mga kapatid, ayan. two fifty ang isa. Dito boss, magkano?
Pero hindi yan, two fifty lang yan.
two fifty rin ito mga kapatid, mura-mura na to. Jackpot dito mga kapatid.
Kakatail, may mga pares-pares tayo rito.
Boss, magkano sa mga kakatil mo?
Kakatail naman natin, two thousand lang pares.
two thousand ang pares, ayan ha. Albino, saka ito, five ano.
five.
Ayan mga kapatid. Ito naman, ganun din. Ayan.
Parakit natin boss, ganun din ang presyo, ano.
Ganun din.
Ito boss, mga emerald mo, magkano?
Sa emerald naman natin, pares na dyan, uh, four thousand lang pares.
four thousand pares dito mga kapatid, mga emerald ni Boss Marvin. Ito boss, silver ano, oh, white face ano boss, magkano boss?
Ito silver. Apparition. Ah, uh, parehas lang boss, four thousand pares.
four thousand lang din mga kapatid, mga panalang na mga kapatid. Ito, ganun din to boss.
Palo.
Magkano sa mga palo boss?
three thousand pares.
Back to back palo boss ano?
three thousand lang pare.
Ayan mga kapatid oh.
Kaya palo ulit.
Oh, dami, dami pagpipili. Ito, ang napakaganda nito mga kapatid oh.
three thousand lang pare.
three thousand. Saan ka pa? Ayan oh.
Ito heavy fight, you know, may batik siyang itim dito.
Oo nga ano. Boss, magkano dyan sa heavy five mo boss?
two thousand lang din pare.
two thousand ang pare. Ayan mga kapatid oh. Ano ito boss?
two five. May bawas pa naman yun.
two five. Negotiable pa naman ano.
O kaya wag mahiyang tumawad, wag mahiyang magtanong.
Hmm, pwedeng pwede rito mga kapatid kay Boss Marvin. Ayan oh. Napakakinis ng ulo. Ito.
Lutino normal.
Magkano naman boss?
seven fifty, babae.
seven fifty. Lutino rin. Lutino of all.
Lutino opa, babae.
Okay boss, magkano? Ganun din presyo.
two five lang yan, may bawas.
two five, okay. Ito Cremino boss, magkano?
Kaya Crimino. Back to back. Sa Crimino naman natin, three thousand pares. Sa para na two five, bigay ko na yan.
Mabilis lang, ano boss?
Pero hindi opa lang ito.
Ah, yung isa ano. Okay. Lutino opa again, two five ulit, ano boss?
Uh, ito naman, Lutino opa, two five lang ulit yan. May bawas pa yan. Lalaki naman to.
Negotiable pa naman mga kapatid. Screenshot nyo na lang po mga kapatid, mga gusto niyo kay Boss Marvin mga ibon. Ito, back to back Parblo Opa Dilute.
Ito naman, Parblo Opa Dilio, three thousand talaga siya. two five na lang yan, nakasale yan. Anak pa ng aqua.
two five na lang daw ito mga kapatid ha. Nakasi, anak pa ng Aqua.
Anak pa ng aqua yan, boss.
Boss, anong karga nito? Hindi.
Green Opa po sa R F.
Okay boss, magkano?
Sa Green Opa po sa R F naman natin, two thousand lang isa, four thousand pares.
four thousand pares dito mga kapatid. Saan ka pa? Sa Disino boss,
Deck naman natin, seven fifty lang yan.
seven fifty. Meron dito si boss na ano ito. Ano ba ito boss? Dilute.
Uh, Green Opa Dilute, isang libo lang yan.
Okay boss, magkano boss? isang libo lang.
Avocado.
Avocado line yun mga kapatid ha.
Oo.
Ito naman Lutino lang ano boss?
Lutino Opa.
Magkano boss? Ganun din, same lang ano?
two five lang din yan. May bawas pa yun.
two five lang.
Huwag mahiya tumawad, huwag mahiya magtanong.
Ayan. Unahin lang muna natin dito boss sa mga ano.
Sige, sige, boss.
Ito magkano to boss?
Yellow Bull sa normal, limandaan.
Okay boss, limandaan. Mabilis lang to mga kapatid sa nagsisimula. Tawag-tawag lang po kay Boss Marvin. Ito, Cremino Opa, boss.
Hindi, normal.
Normal lang. Sorry mga kapatid ha.
Sa normal naman natin, one five lang yan.
one five lang dito mga kapatid. Okay.
Ay, ito boss. Ano ba ito mga pastel?
Pastel saka yellow bull.
Okay boss, magkano?
Pares na dyan, uh, seven hundred na lang yung dalawa.
seven hundred na lang daw po ito mga kapatid. Ito avocado dil, ah, avocado line nito ano boss no? Green dilute.
Ah, uh, avocado rin. isang libo lang yan, isang libo.
Opa. isang libo lang daw ito mga kapatid oh. Albino back to back. Albino ba to?
one five.
Okay, one five lang daw ito mga kapatid oh.
Pares na yan, boss.
Pares na to mga kapatid. Ito, same lang din sa presyo boss ano?
Lutino pa ulit.
two five.
Ah, two five lang yan.
Ito boss, ganun din presyo, back to back, uh, Pablo Opa Dilute.
Ah, three thousand dapat, two five na lang.
two five na lang daw ito mga kapatid, parisan. Ayan, napakaganda. Screenshot nyo na lang po mga kapatid, tawagan si Boss Marvin sa kanyang number, saka sa messenger. Ito ulit, magkano boss?
Eh, ganun din yan, two five lang din, pares.
two five lang ito.
five Blue Opa Dilute.
Okay. Boss, ano to? Anong I D nito boss?
Aqua Opa Ino B two.
Ah, ayun. Magkano naman ba?
Hen.
Magkano naman boss? Pakaganda nito, ang kinis oh.
Ito na, declare ko lang, nakapilantik lang isang daliri.
Ay, ah, oo nga yun. Ayan, makita pa mga kapatid.
Nakapilantik.
Oh. Pangkutos to, pangkutos pag matigas ang ulo.
Oo.
<laughs> Magkano ito boss?
Pampekto. Ito, bigyan ko na lang na fifteen.
fifty na lang. Napakamura nito mga kapatid ha.
Gandang ibon, pero mura.
Grabe oh.
Aqua Ino.
Ako ay no. Magkano boss? Ulitin ko.
fifteen na lang, murang-mura.
fifty na lang to. Grabe. Ito boss.
Ito naman ay Blue Opa Pale Palo, seven fifty lang yan.
seven fifty lang to mga kapatid ha. Mga red eye na to mga kapatid. Boss ito. Anong karga nito? Post R F din.
Green Opa Posa Red.
Ganun din presyo ano.
Ah, two thousand lang isa.
four K pares dito mga kapatid.
Ah.
Ito.
White Bulls.
Magkano boss?
isang libo pare.
isang libo. Daming ibon mo boss ah.
Napakarami, kagulo.
Kaya nga boss to ganun din.
Albino. Pare sa dyan. Ito, declare ko na lang na mura.
Okay boss, may panot no.
May ano yung may bakbak eh. isang libo na lang pare.
Oh, may bakbak. isang libo na lang daw pares dito mga kapatid.
Molting eh, molting.
Ah, okay. Ayan. Siya may-ari ng ibon pero siya pa tumatawad. Boss ano, magkano rito?
No.
Dan Palo no boss? Dan Palo?
Ito, ano na, pale palo lang yan.
Pel Palo? Parang Dan Palo boss ano?
Ah, mukha lang ito, pala, pero pale lang yan.
Ang din ng kulay. Magkano rito boss sa Pel Palo?
Dito na lang to, boss. isang libo.
isang libo? Grabe ah. Oo nga pala boss ano, puti yung kuko ano.
Ah. Kaya Bulls White, isang libo lang ito, dalawa na.
isang libo rito sa Balls White din Boss Marvin. Ayan.
Okay mo, okay mo, yan ito.
Boss Marvin dito, ano ba ito perso?
isang libo lang, dalawa na.
isang libo lang dalawa. Classic lang to boss ano. Ito, pakita natin.
So, ito boss, ganun din ano, isang libo.
Ito wild type.
Wild type.
three thousand pare.
Okay. Dito na tayo boss sa mga ano mo. Ito, napakalaki nito Boss Marvin, oh. Ano ba to?
Kaya isang libo lang, dalawa na. Alps one.
isang libo lang, isang libo lang dito, ah.
Maganda ang kulay pero mura.
Oo. Grabe, ah. May pagka parang cinnamon pa ang kulay boss, ano.
Oo.
isang libo rito mga kapatid kay Boss Marvin.
Sa mga karting, isang libo mo ito, abot ko na sa'yo.
Oo, ayan, oh.
<laughs>
Ah, ito boss, lalo to.
Ito ka na lang to, boss. one three pares na.
one three, napakaganda naman ito Boss Marvin.
Pares orange.
Oo. one three rito mga kapatid, ah, pares na. Tayo manggugulo.
Ito, o, papel naman, pulang-pula ulo.
Oo, mukha ano.
two thousand lang pares na.
two thousand pares, tingnan niyo ang ulo mga kapatid. Parang Lutino, kung pag ano, ano.
Oh, pero hindi na Lutino pa. Pale palo yan.
Oo. Bakit ganito ibon mo boss? Napakasulit naman. Ay, ito boss.
Kaya personata.
Personata, magkano to?
isang libo pare.
isang libo pare. Okay. Ito, nakita na ba to? Pakita na natin. Lutino back to back, ano?
Lutino back to back. Pares, eh, hindi, isang opaline.
O pala yun.
Ito opaline niya.
Oo, yan, yan, yan. Magkano yan, boss?
Bigay ko na lang ito na three thousand pare.
three thousand pares, no? Ito, boss.
Green pay, limandaan lang yan.
Green tail, limandaan.
Yan naman, dilute. five hundred lang din.
Okay, five hundred lang dito, mga kapatid.
Dan Palo, sa gusto ng Dan Palo, ito.
Ito, anong gender nito, boss?
Ito mga lalaki ito eh. Pero tignan na lang ang gender. Opa yan, opa.
Uh, magkano naman, boss, sa uh, opa na opa dan palo?
Sa Dan Palo naman natin, bigay ko lang ito ng ano, ah, uh, four thousand.
four thousand na lang daw ito, mga kapatid, ha? Ito, lalo to. Grabe.
isang libo lang yan, pares na.
Ito, mga kapatid, napakaganda. isang libo pares, mga Alps ni Boss Marvin. Ang lalaki. Big size. Ito, Lut, ah, Lutino Opa.
Lutino opa. Lalaki.
Boss, ang ganda ng ulo. Ang kinis, ah.
Oo. Uh, sa buntot, pulang-pula.
Oo. Grabe ito, mga kapatid, ha, two five.
two five lang, two five.
May bawas pa yun, mga kapatid.
So gusto na may naka-D N A, meron tayo sa bahay.
Itong, mm, para ito.
three thousand lang isa, naka-D N A na yan.
Okay. Ito, boss.
Kaya ganito yan po sa rep.
Boss Arif. four K ito, ano?
four K pares, two thousand isa.
two thousand na isa. Ay, ito, boss.
Yeah, big size oh. Kaya parang long feather.
Grabe.
Sa laki.
Ang lalaki, ah. Magkano rito, boss? Para,
isang libo lang pares na.
ito maganda pa nga pa mo, sir, boss, ano?
Oo, oh, pang bird show.
Oo.
Pakwan na pakwan.
Grabe, ang ganda nito. Ito pa rin, boss. Ang dami mo. Hindi na uubos to, ah.
Oo, yeah. Oh, kung kanina pula, ito orange oh.
Grabe to. Ito naman, orange na orange. Ayan, mga kapatid, oh. Ganon din presyo.
Hmm, isang libo lang yan.
Grabe.
O padilyot, nag-isa.
Blue Opa Dilute, nag-isa, seven fifty.
seven fifty.
Ayan. Ito naman, boss.
Lutino opa, back to back, para sa dyan, five thousand, may bawas pa.
Okay.
Dito na tayo sa mga ano, boss. Ano ba to, Dan Palo?
Dan Palo. Green Opa Dan.
Okay. Green Opadan, magkano?
four thousand lang din yan.
four thousand lang dito mga kapatid. Ayan. Screenshot nyo na lang po. Ito ganun din to boss, ano?
Normal Dan. Pero lalaki.
Normal dan. Okay.
Diyan na lang yan. Uh, bigay ko na lang ito ng ano, na three thousand.
three thousand dito mga kapatid sa mga normal na dan palo. Boss, ito boss.
Yan, isang libo lang pares na.
isang libo. Boss, pasensya na, ang gulo ako ha.
Sige, okay lang po.
Ito boss, magkano?
eight hundred lang pares na.
eight hundred, okay. Ito. Ganda rin ito boss. Oh. Magkano to boss?
Kaya Crimino Opa.
Cremino pa, magkano?
Crimino Opa naman natin, five thousand lang yan.
five thousand. Medyo bumaba na ang Cremino pa boss, ano?
Hmm, mababa lang yan.
Ito ulit. Parang ganda naman ng mga alpha ni Boss Marvin.
Kung kanina po, ano, ayan o, kontrapelo ng kulay o.
Ito, yan, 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 yan. Oo. Grabe, ang gaganda. Boss, magkano?
isang libo lang pares.
isang libo lang dito ba, mga kapatid, ha? Ito na, andito na yung mga tinatago ni Boss Marvin na pangmalakasan. Boss, magkano dito?
Aqua Opa Dilute.
Ito, ito. Ay, ipakita. Ayan.
Ito Aqua Opa Dilute ito, isang to. Wala pang D N A yan, pero bigay ko na lang na five thousand din.
five thousand. Grabe, mababa, no? Sa mga yellow pies, boss?
Ito, yellow face Opa, split dan.
Alin, ito, ito.
thirty lalaki, D N A ka.
thirty, okay.
Ito naman, yellow face Ewing Opaline, malinis, quality, sable.
Okay, boss.
twenty lang yan.
twenty. Grabe. Ito lang, boss. Screenshot nyo na lang po. Ayan. Tawagan niyo po mga kapatid si Boss Marvin pag nagustuhan niyo po ito. Hindi mahirap kausap.
Yellow, yellow face ulit, twelve lang.
Yellow face ulit. Okay. Pastel ano, boss?
Hmm, pastel.
Magkano? twelve, boss?
twelve lang, twelve.
Okay, ayan.
Ah, sige po.
Sa aqua mo, boss, na Ewing.
Aqua Opa, split dan palo, na Ewing, B one.
Okay, boss, magkano? Magkano?
eight na lang yan, babae. Panalang na yan.
eight na lang daw ito, ha? Panalang na kapatid, ha? Ito, boss, albino uli.
Albino, one five pare.
one five, okay, boss. Boss, dito sa ano mo, ito. Angat na nga natin to.
Cremino normal, one five.
Magkano, boss? one five, mga Sacramento. Ito.
Kaya Aqua,
Ganda naman ito. Ayan, mga boss. Ah, magkano rito, boss? Gano'n sa presyo?
four thousand lang isa.
four thousand lang isa mga kapatid sa mga aqua ni Boss Marvin. Ayan. Dami, ang daming pagpipilian po kay Boss Marvin mga kapatid. Ito, back to back, dilute. Magkano rito, boss?
isang libo lang, dalawa na.
isang libo lang. Okay. Bakit?
Bulls white ulit, isang libo lang, dalawa na.
isang libo lang yun. Ito, boss, last na to.
isang libo lang din, dalawa na yan.
isang libo. Ito, next. Ito na.
Green Opa Pale, mukhang Don Palo.
Oo nga, ano. Magkano, boss?
isang libo lang din yan.
Okay, mga kapatid. Tapos na tayo kay Boss Marvin. Boss, number.
zero nine one five, one three five, one nine one.
Okay, boss, salamat. Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Boss Mark, good morning.
John. Good morning, good morning.
Good morning. Boss Jar, good morning. Kumusta po? Kumusta?
Eto.
Ano lang natin, Boss Jar?
Magandang umaga.
Ganda yan, magandang umaga po.
Di pa rin yumaman.
Sa iba ta? Magka, magkano sa mga danpalo po?
Dan palo. Sige, lima libo.
limang libo ang isa mga kapatid ha. Angatin ko po.
Possible kak mga yan.
Ayan ha, mga possible cock po ito mga kapatid. Ayan. Itong Cremino pa, magkano po?
Cremino pa. lima libo rin.
limang libo din po. Ang ganda mga kapatid oh.
Presyo na lang ng Dan Palo.
Oo. Grabe oh. limang libo po sa danpalo mga kapatid. Ayan oh.
Siyempre, hindi nawawala yung
Ah, ito. Boss dito, boss.
five thousand na pare.
five thousand para dito mga kapatid ha, kay Boss Edgar.
Okay, silip pa tayo. Tingin tayo kay Boss. Ay, Bossing.
Boss, shout out sa'yo.
Yeah, shout out mo kay Kuya Jun.
Ayan.
Support niyo po mga idol.
Ay, mga pasuporta rin po kay Boss E-Boy, ano?
Ayan, Bird Moto.
Bird Moto, okay.
Ayan, kay Kuya Jom's T V. Yan, shout out po Kuya Jun.
Okay, boss. Ayan. Salamat, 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 salamat.
Okay, continue mo na Kuya Jun.
Okay. Ito, Boss Edgar, magkano sa Danpalo?
eight thousand.
Ang isa? eight thousand po mga kapatid sa Danpalo ni Boss Edgar.
Huwag na na ako magalit eh. No, no, tele na rin na ako kain.
Ito po.
Nagdala ka kalapate.
Wala.
Hindi ko maasikaso eh.
Dito po magkano?
Ayan. two fifty isa.
Ganda oh. two fifty po ang isa rito mga kapatid. Ayan ha.
Marami pong pera.
Boss, lagay ko na lang yung number mo.
zero nine two zero, seven zero six, eight eight three one.
Okay, salamat po. Lutino.
Thank you, Boss Jom.
Okay, salamat po. Dito tayo kay Boss Mark. Boss Mark, good morning.
Jom.
Okay. Magkano sa mga hampid, ang ganda, ang lulusog?
Tip natin, six seven hundred lang.
seven hundred ang isa mga kapatid. Oh. Ito, malaki na ito, mga Lutino.
Mga Lutino. Dilaw.
Ayan.
Dilaw.
Mga kakatel natin, boss, magkano?
two five.
two five ang pares dito, ha.
Ano yan?
Ito.
Oo.
two five din to. Emerald ba to, boss?
Oo, yung emerald natin.
Magkano, boss?
six thousand yan.
six thousand mga kapatid, mga emerald. Dito naman, boss.
Papalo din, two five.
two five, okay, boss. Ito, boss, anong mga karga nito?
Mga low mute lang yan.
Lomit, magkano naman?
Ano lang yan? seven hundred pares.
seven hundred pares. Ganon din dito, boss. Okay. Screenshot nyo na lang po mga kapatid. At tawagan si Boss Mark sa kanyang number, saka sa messenger. Ay, ito, boss, ano ito ba parakit magkano?
Parakit natin, five hundred lang pare.
five hundred. Okay mga kapatid. Ayan. Ito.
Yan, mga gray wing natin.
Gray wing, magkano, boss?
Ano na lang yan, one five na lang pares.
one five. Ganon din dito.
Yan, mga hindi, bronze pala, oo, one five din.
Bronze palo. Okay, boss. Number, lagay ko na lang.
Oo, lagay na lang, Boss Jom.
Okay, boss.
Thank you.
Salamat, salamat. Boss Tino, good morning.
Morning, good morning.
Ay, mga kapatid, dito tayo kay Boss Tino. Boss, magkano dyan?
nine hundred lang, boss.
nine hundred sa mga kakatelibos na hampid. Ayan, ha.
Pero gusto medyo malaki ito. Isang libo lang, boss.
Okay, boss. Sige, pakita mo.
Anti din yan.
Ah, handpid din to. Ito.
Ayan na, mga batang-bata pa.
Okay. isang libo ang isa dyan sa albino. Ganun din, isang libo.
Oo, oh, boss. Tatarid yan.
Ito sa mga parakit mo.
two fifty lang isa.
two fifty ang isa, okay. Ito nag-iisa. Ba't di na?
Isang libo na lang din.
Okay, isang libo. Next natin, boss.
Matured na kak.
Saan ba tayo? Dito boss, magkano rito?
Yan, boss. three fifty lang isa.
three fifty ang isa. Dito naman.
Hindi, boss. Dalawang libo. Straight.
Ito. dalawang libo straight dito mga kapatid.
Oh.
Okay boss. Ito, sama na.
Yan sa pinches, boss.
Okay nga ano. Boss, magkano sa pinches?
nine hundred, boss, pare.
nine hundred pares sa mga pinches ni Boss Kiko. Ayan. Ito boss, magkano?
one five lang, boss.
one five sa Alps one.
Isang libo.
Ito.
five hundred. one five.
Ito.
one five din. Back to back albino. Ay, albino tsaka bulls.
Bulls. Ito naman boss.
Yan, one eight.
Okay, sama na natin to. Dito sa ano mo?
Ano lang, boss? limang libo.
limang libo yan ba yung ano, Persian ano?
Babae yan.
Ito.
Yan, ginger, orange. Yung ginger na yan, lalaki.
Ayan, lalaki to. Ang ganda oh. Ang cute. Boss number.
Yan pa rin, boss. zero nine two three, five seven five seven, four one eight.
Okay, laki. Laki ko na lang.
Salamat.
Magkano dyan sa mga ganyan boss?
twenty-five ito, dalawang male.
twenty-five ang isa boss. Okay. Ayan, ganda nito. Ah, ang cute. twenty-five ang isa mga kapatid.
Parehong male yan.
Okay boss. Ganon din dito boss sa dalawa.
Two months old. Ito, female.
Okay.
twenty-eight.
twenty-eight po. Grabe, ang lalaki oh. Ang cute. Ne- negotiable pa naman ano boss.
Negotiable yun.
Okay boss, paano makontak?
Ayan ang malaki.
zero nine two one, four zero seven, six one two two.
Okay po.
Ronnie.
Ronnie po. Okay, tuwing Biyernes nandito po kayo. Okay po, salamat.
Friday.
Okay, salamat po. Boss, good morning.
Yes po, good morning po sir.
Ang pangalan po?
Ah, Jello po.
Jello. Okay po.
Yes po.
Okay boss.
Meron tayong ano, available mga Shih Tzu sir.
Magkano po dyan sa mga Shih Tzu? Pakita po natin.
Shih Tzu ko po, ano, six thousand each. Hanggang negotiable ng bahagya.
Okay po.
Sagot lang ni ano ni ni, ni buyer ang ano ang trans.
Ang shipping ano?
Apo, yan, gaganda. Going, may vaccine na po to.
Magkano? Okay. Ang ganda nito oh.
Lalaki.
Magkano sa lalaki boss?
Lalaki. Same na lang rin ho.
ten K. Okay.
Basta same na lang po yan sila.
Mm-hmm.
Wala, bali dalawang lalaki.
Okay, ito ano.
Lalaki rin. Dalawang babae naman. Yan po.
Okay boss.
Meron po tayong ano dito.
Ito, ang gaganda nito mga kapatid oh.
Tricolor.
Pakita mo boss.
Yan.
Ang ganda niya.
Dalawang babae. six K po.
Okay, magkano po?
six K rin po.
six K. Ang ganda oh.
Ano, may vaccine and deworm na po sila.
Okay ito oh. Ito ganun din ano.
Yes po, same lang rin po yan sila.
Ito sa presyo, ang ganda oh.
Ganda. Ito lalaki po.
Screenshot nyo na lang po, oh. Ang ganda oh.
Lalaki.
Okay. Ito boss, anong ano to?
Ano po, uh, pure Persian po. Double coat, running to triple coated po sila.
Mm, ganda oh.
Two and a half months. Yan po.
Pakita mo boss.
Ito, Tuxedo Black.
Okay.
seven thousand po.
seven thousand. Ilang months na yan?
Yes po. Two and a half months.
So, ano yan? Pangganda oh.
Tuxedo Black. May mga deworm na to, sir.
Oo. Okay, na ano na pala yan. Ah, deworm na.
Tapos ito, Tuxedo White Gray.
Okay, boss.
Lalaki naman to.
Okay.
Yan, lalaki.
Grabe, magkano yan? Ganon din.
seven thousand rin po, negotiable.
seven thousand. Okay, boss.
Meron po tayong ginger. Babae naman po.
Ayan, napakaganda niyan, boss, oh. Ang ganda nito.
Oo. Yan, babae.
Ganon din ang presyo, same lang.
Same lang rin po.
Okay, ang ganda, oh.
Same lang rin po. Yan.
Napakaganda.
seven thousand.
Okay, boss, paano makontak?
Ah, may ano pa sir, chow chow.
Oh, ito pa pala, no? Okay, boss, nagmamadali tayo. Meron pa pala ang chow chow. Ang kulit, oh, ang kulit, oh. Mm.
May chow chow po tayo.
Wow, ang ganda ng mukha, oh.
Babae po.
Babae. Okay, boss.
Bear type po siya. ten thousand.
ten thousand. Okay, ang ganda, oh.
May vaccine and deworm. Babae po.
Grabe, oh.
Babae.
Pakaganda naman. Okay, boss.
Babae po.
Ayan, lalaki.
Ito, babae rin po.
Babae rin. Ganun na ang presyo.
ten, ten thousand po.
ten K.
Bawas sa may cream rin po tayo.
Grabe. Okay.
Babae rin. Lahat babae.
Ang gaganda, boss, ah.
ten thousand.
Okay, boss. Tapos na tayo.
May French Bulldog po, sir.
Oo.
Yan. Yan, may konting issue lang po yan. May konting bengot. Do, dose mil na lang po yan.
Hmm, ayaw humarap.
May papel po ang magulang. May papel po magulang yan.
Oo nga, ano, ayan, oh.
Lilac po yan. Mura na po sa dose yan.
Oo.
Ito lang konting issue niya. Pero pag sa palapad to, ang ganda nito, pang pangupuhin.
Yung sa ilong, ano. Magkano naman, boss?
dose po.
dose.
dose.
Boss, number?
zero nine nine one, five seven eight, three seven three five.
Okay, boss. Boss, pwede ko bang maingay yung F B mo para kung hindi ka makontak sa F B mo na lang, okay?
Ito na lang po.